Mapag-uusapan natin itong tungkol sa mga disc. Ito ho mga kababayan, medyo maselan, masalimuot at talagang critical ang kanilang sitwasyon ngayon. Kumbaga mga kababayan ko, meron hong tulog itong mga disc ngayon sa gobyerno. Meron na prevent na plano ng mga DDS Discaya. Yes, tama ho kayo na inyong narinig. Ito ho mga kababayan ko, galing ho ito sa isang legit source ko. Yes, nag-press con agad. Pero mga kababayan ko, meron hong matindi na plot twist to, mga kababayan. Ito, kung totoo ito mga kababayan ko, panahon na ho siguro para ipakulong ho itong mga to. Alam niyo ho mga kababayan ko, nagulat ho ako nung nakwento sa akin ng isang taga-suporta nila. Hindi ho galing sa kampo ng mga loyalista to. Alam niyo naman, tayo, marami tayo mga kaibigan na bumaliktad. Ito ho yung naratibo pala na ginagawa nila. Papaliwanag ho natin. Kaya ho mga kababayan ko, sunod-sunod ho ang demolition job kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Kaya po pala sunod-sunod yung mga pag-atake na mga paninira at pilit na ikinukonek si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa pagnanakaw, pilit nilang ginigiba ang pangalan ng presidente at pilit nilang kinukonek dahil meron po pala silang matinding gagawin.